Ang abogado ni Cassandra Li Ong, Attorney Ferdinand Topacio. Magandang umaga po, Attorney. Ayun, nagkakaproblema lang tayo sa linya. Attorney? Ara, ayan.
Yes, ma'am.
Yes po, good morning po, Attorney.
How's my sound? Hello?
Yan.
Yes po, Attorney, si D J Chacha po ito at si Gerard de la Peña ng uh, Radyo five.
Good morning, sir.
I, uh, yes, uh, good morning to the lovely D J Chacha and to Sir Gerard.
Good morning po.
And please send my regards to Manong Ted.
Good. Yes po, he will be back tomorrow. Pero ito, Attorney, uh, Attorney Ferdy, thank you for being on the show. Unahin na po natin, ano, uh, kanina kausap po namin si uh, Sir Winston Casio na itanong nga namin kung anong legal grounds ang uh, ginamit po ng Pilipinas para mapadeport pa uwi dito si Cassie Ong kasama yung kapatid nito pong si Alice Guo. Ang sinasabi niya, wala, walang legal grounds ang Pinas, pero yung Indonesia daw po ang uh, may legal grounds dito. Ano pong tugon niyo doon, Attorney?
Uh, well, hindi po ako makatugon na ma'am, uh, sir, kasi hindi ko po alam kung anong ini-invoke na legal ground ng Indonesian government.
Mm-hmm.
Hmm.
Ang alam po, opo, ang alam ko po kasi it was upon the behest of the Philippine government that they were repatriated.
So para, sige po, diretso po.
So kung ang uh, kung yung pong uh, naging problema ang legal ay sa Indonesia, hindi ko po, I'm not aware po, eh, I'm sorry po, I cannot respond.
Mhm. Pero sir, ang understanding po namin sa sinabi po ng P A O C, eh, parang prerogative po ito ng Indonesian government na kung ang isang alien sa mata nila ay undesirable at may kinakaharap na kaso or at least accused of a, of a, of a crime sa bansa nila, eh dapat pa, pa ipabalikin, i-repatriate. Ano pong take niyo po on that?
Uh, well, wala po tayong argumento uh, doon sa karapatan ng isang sovereign government to deport anyone.
Mm.
Uh, because yung pong uh, pagpunta niyo sa isang country is a privilege. Ngayon po, kung ang sinasabi ni, ito ba yung si Winston Casio ng uh, uh, yung uh, Presidential Anti-Organized Crime Commission, kung sinasabi niyang may kinakaharap na kaso dito sa Pilipinas, eh, nagsisinungaling po siya sapagkat wala pong kasong kinahaharap si Miss Cassie Li Ong sa Pilipinas even at this very moment.
That's right, sir. Mm-hmm. Mm, okay.
Baka po kasi ang tinutukoy lang ni um, Sir Winston Casio, hindi kaso, attorney. Baka po itong um, yung mga inilabas po sa Senado at sa lower house.
Mm-hmm.
Ay hindi po kaso yon.
Oo, hindi po kaso iyon.
Kasi ang uh, wala pong warrant of arrest na inisyu ng kahit anong korte laban kay Miss Cassie Li Ong. That is a fact po. Pwede pong i-fact check yun na uh, Ma'am, uh, Ma'am uh, D J Chacha.
Yes. Oo, yun nga po, totoo po yan. Kaya nga sinasabi ninyo na this is wrong on so many levels. Yan po mismo ang mga salita ninyo dahil wala pang kaso talaga na naisasampa dito kina Cassie Ong at maging kay uh, Sheila Guo.
Opo, opo, <laughs> yes ma'am.
Pero doon po sa mga nakita na mga dokumento, attorney pala, no, nakapag-usap na po kayo for sure nitong si Cassie Ong. Um, iniuugnay po siya dito sa Lucky South ninety-nine na siya daw po ay incorporator at business partner din daw nitong hinahanap pa rin hanggang sa ngayon na si Alice Guo. Ano pong masasabi niyo doon?
Uh, well, these are accusations po. Uh, hindi pa rin po kaso. So, yun nga po ang kinatataka namin kung bakit uh, she is being detained at the N B I. And the fact po na last uh, Saturday po yata yon ay uh, nagkaroon po ng inquest, ay an admission on the part of the D O J na walang kaso. Kasi kung may inquest po, ibig sabihin wala ka pang kaso, kaya nga po in-inquest.
Ngayon po nasa N B I, tama po, kanina nasabi sa amin ni Sir Winston, nasa N B I pa rin si uh, Cassie Ong. Matanong ko lang po, Attorney Ferdinand Topacio, ano, matagal na po kayo na abogado ni Cassie Ong?
Ay hindi po, nung uh, bumalik lang po siya.
Ah, okay. Oo. So hindi
Hmm.
Hindi ko po siya kilala.
hindi po siya sa inyo nakipag-ugnayan nung siya po ay nandoon sa Indonesia?
Ah, hindi po, hindi po.
Oo. Pero sa kabat...
Ah, nakata- nakatanggap lang po kami ng tawag noong uh, siya po ay pabalik na rito, a representative of hers contacted our uh, office to say na pabalik na nga si Miss Cassie Li Ong.
Mm-mm. Oo. So tinawagan po nila kayo nung pabalik na dito at uh, gusto nila ikaw po ang mag-represent kay Cassie Ong. Pero nung nandun sa Indonesia, wala pong tawag itong panig ni na Cassie Ong sa inyo?
Uh, nung nasa Indonesia po si Miss Cassie Li Ong, ang, in, ang unang impormasyon pong nakuha namin ay uh, siya po ay in a few hours lalapag na dito sa Pilipinas.
Mm-mm. Oo, oo.
So yun po ang impormasyong una. In fact, uh, we even had to ascertain yung authority ng person na tumawag sa amin kasi siyempre, phone call, we had to ascertain whether authorized nga yun to engage counsel on behalf of Miss Cassie Li Ong.
Oo. Oo. Attorney Ferdy, kung sakali po na natawagan na kayo nitong kampo ni ni Cassie Ong noong mga panahon na nasa Indonesia pa sila, may chance kaya na baka hindi po sila napabalik dito sa Pilipinas?
Ah, hindi ko po masagot yun, <laughs> ma'am, kasi hypothetical po eh.
Mm. Oo.
Ah, but at uh, katulad nga po, ma'am, ng sabi ko, wala na po, po tayong argumento sa poder na o kapangyarihan ng kahit anong uh, uh, estado na i-deport ang taong ayaw nilang manatili sa kanilang uh, uh, territory.
Mm, mm.
So ang amin lang naman pong kine-question, well, unang-una po, yung detention po niya sa N B I kasi wala po siyang uh, warrant of arrest from any court. Ang warrant po niya ay galing sa House of Representatives and directed to the Sergeant at Arms.
Mm. Mm.
Very clear naman po yung uh, two-page document na inilabas po ng House of Representatives.
Mm. Oo. Kailan po kayo huling nag-usap ni Cassie Ong, attorney?
Ah, kagabi lang po kasi every day po ay dinadalaw ko po siya sapagkat uh, naghahanda po kami para sa uh, Senate hearing po bukas kung saan na siya ay pinapapunta po.
Mm-mm. Oo. So kayo po ang uh, pupunta sa Senado bukas?
Opo, ka, uh, as uh, her legal counsel po.
Oo. Kamusta po si Cassie Ong sa ngayon, attorney?
Well, she's in uh, high spirits sapagkat uh, naniniwala po siya na wala naman siyang uh, ginawang masama at sa hanggang sa ngayon nga ay walang krimen at uh, in-explain ko nga po sa kanya uh, yung katakwak-tawang mga nature ng mga inihaing uh, demanda laban sa kanya, eh, including harboring a fugitive. Eh, paano ka magha-harbor ng fugitive kung ikaw ay nasa ibang bansa at hindi mo naman bahay yun? At yung kasama mo, yung si Sheila Guo, hindi naman po fugitive yun kasi wala pa rin pong kaso yun hanggang ngayon.
Mm-hmm, mm-hmm. So after po ng inyong um, pagdalo bukas sa Senado, what's going to be the next next step, attorney?
Hmm.
Hindi ko po alam eh kasi titingnan po natin kung anong gagawin po ng Senado kasi inamin naman po ni Senate President uh, Escudero nasa ngayon while there is an order uh, citing her in contempt, wala pa pong uh, warrant ang Senado.
Mm-mm.
Ang uh, House lang po ang may warrant. So hindi ko po alam kung sino magte-take ng custody sa kanya kasi dapat po i-take custody na po siya noong nag-issue ng warrant, which is the House, mm-hmm. hindi po N B I.
Okay, and you're going to represent Cassie Ong only tomorrow. Hindi po kayo magre-represent kay Sheila Guo.
Ay, hindi po, uh, ma'am, uh, si Miss Sheila Guo has her own uh, very competent counsel in the person of Attorney Stephen David.
Mm-hmm. Oo, oo. Last na lang po, Attorney uh, Ferdy.
Yes, ma'am.
Kamusta po si uh, Teves?
Eh, wala pa rin pong buhok eh. So, <laughs> yun po ang estado niya ngayon.
Opo, ito pong uh, mga kaso na kinakaha...
Nasa Timor-Leste pa rin naman po.
Yes po, ito pong mga kaso na may kaugnayan po sa kanya. Kamusta po?
Eh, okay naman, it is ongoing po with respect to uh, his other co-accused. Doon po sa Regional Trial Court of Manila, meron din po sa uh, Dumaguete, uh, meron sa Bayawan. So marami pong kasong uh, umaandar po uh, as against this co-accused.
Ayan, at least malinaw na po ngayon, ano, aabangan po namin yung inyo pong pagharap bukas uh, on behalf of Cassie Ong sa Senado. Maraming salamat, Attorney Ferdinand Topacio.
Thank you, sir.
Thank you very much po, Sir Gerard, Ma'am D J Chacha, and um, Mwamwa.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.